Good morning. Ako po ngayon ay kasalukuyan naglalakad dito sa Bonifacio Global City sa Taguig. Ngayon po ay alas 3 ng umaga. I'm just trying to finish my 30-minute walk this morning, and habang ginagawa ko iyon, ako po ay nagbubulay-bulay. Aking pong binabasa ang unang Pedro chapter 1 verse 5. Sabi po doon, sa pamamagitan ng inyong pananampalataya, iniingatan kayo ng kapangyarihan ng Diyos habang hinihintay ninyo ang kaligtasang nakahandang ipahayag o ihayag sa katapusan ng mundo. Sarap pagbulay-bulayan ng word nito ni Lord through Peter na isulat ng panahon na naghihirap, nagdurusa ang mga Kristiyano dahil sa kanilang pagiging Kristiyano. Sabi nga, ang parehong bagyo, ulan na sumasalanta sa mga masasama ay ang parehong bagyong sumasalanta din sa mga matuwid, sa mga nananampalataya sa Panginoon. Yun ay isang realidad ng buhay, no? <clears throat> Mahirap man tanggapin para sa marami sa atin, pero sovereign ng Lord kahit sa mga hindi magandang pangyayari sa ating mga buhay. At ang kagandahan nito ay para sa mga mananampalataya at nagtitiwala sa Lord, laging may good ending sa buhay. Naalala ko ang buhay ni Job. Hinayaan ni Lord na may mangyaring hindi mabuti sa kanya. Maraming mga kaibigan niya nagsabi na kaya nangyayari yan dahil nagkakasala siya. Pero lagi natin tatandaan na may masasamang nangyayari sa buhay natin hindi dahil sa solely, no? Hindi lang dahil sa nagkasala tayo. Minsan ganon, pero minsan hindi naman ganon. Sadya lang na pinahintulutan ng Panginoon na mangyari yun sa atin. <clears throat> Dahil may higit siyang plano, loobin na ating maranasan, maintindihan at ma-encounter. Sa buhay ni Job, paghahanda lang yun para mas makilala niya si Lord at para sa dakilang pagpapala na ibibigay ng Panginoon sa atin o sa Kanya, which may also apply to us, no? Na posible na inalaw ni Lord na may mangyaring hindi mabuti sa atin, may makasakit sa atin, or madapa tayo, may madisgrasya at mapahamak tayo. Yan ay upang ipakilala ni Lord kung sino siya. At higit sa lahat, upang ipakita sa atin na ang Diyos ay kumikilos sa mga imposibleng bagay. Mga tinuturing nating pangit na pangyayari, kayang gawing maganda. No? O kaya naman, Eh, yung pangit na pangyayari, kaya niya tayong gawing maganda sa pamamagitan ng pangit na pangyayari na iyon. Kaya sabi ng 1 Peter, manampalataya tayo sa pamamagitan ng ating pananampalataya habang tayo naghihintay sa kalubusan at kaganapan ng ating kaligtasan. Have faith unto the Lord. Maghintay ka sa Panginoon. Huwag mo hayaan na <clears throat> mga paghihirap, pagdurusa, kasakitan sa mundong ito ang siyang magdulot sa iyo upang tumigil sa pagtitiwala sa Kanya. Yan ay ginagamit lang ng Lord para ipahayag sa atin kung gaano kadakila, kung gaano kabuti ang kanyang plano, yung kanyang inihandang kaluwalhatian para sa atin. So trust the Lord. Sino man nakikinig nito, trust the Lord with all of your heart. Sa kabila ng inyong mga nakikita, sa kabila ng inyong mga naranasan. Magtiwala kayo sa Lord. Wala nang iba. God bless.